Hello mga langga! Good morning! Ayan, tapos na ang ating Valentine's Day! So mag-update ako ngayon ng aking sarisaristore mga langga. So ilang days na na hindi kami nakapamili. Pero ngayon, ando na nga si asawa sa pamilihang bayan. Kasi naubusan na kami ng iba naming stocks. Medyo ngayon, medyo tagal kami makapamili uli dahil ayun nga, yung update ko sa aking sales. Ay hindi ko pa pala na-update yung sales ko nitong nakaraang 2 at 3 araw. Kasi last update ko noong February 11 pa yon. So lumipas na ang 3 araw. February 12, 13, and 14. So medyo matumal ang benta natin mga langga. Medyo bumaba siya. Kaya ayan, minsan na lang kami makapag-restock. Eh, paano ba tayo magre-restock? Eh, wala pa nga, hindi pa nga na <laughs> hindi pa nga nabawasan. So ipapakita ko yung sales record ko nitong February. Dahil umano siya, bumaba siya mga langga. Yung sales namin nitong nakaraang 3 araw, February 12, 13, and 14, ayan na lang siya mga langga. 1.7 noong 12, 1.6 naman noong 13, at kagabi naman ay 1.8. So yun lang mga langga, at ang kita is ayan, 340, 329, and then 368. So ayan, tapos ayan ang savings ko everyday. So may bakante dito noong February 7 kasi nakalimutan ko kung magkano ba yung nabilang ko. Binilang ko naman pero nakalimutan ko nga kung magkano. Kaya ayan, nilagyan ko na lang siya ng blank. So mahirap kasi na mag-assume na lang ako eh, dahil nakalimutan ko na siya kung magkano nga ang benta ko noong February 7. Kaya hinayaan ko na lang siya na bakante dyan. Mamaya, pag dumating si Habi, mag-ano tayo, mag-haul. Sipagan natin dito yung pag-upload. <laughs> Nakaka-inspire dahil nagkaroon na ako ng ipon sa aking kita dito. Medyo ano na siya, nangalahati na tayo para maisahod na sa atin ni YT ang ating pinaghirapan noon, fast 2 years. <laughs> So ngayon ay magsipag pa tayo sa pag-upload. Nakakalimutan na ako ng iba kong mga subscriber dahil medyo matagal na rin na nawala ako dito sa aking channel. So sana ay yung mga medyo naka-remember sa kay MarJo Brain 101. So maraming salamat. Babalik ako mamaya pagdating ni Habi. So ano ko kayo, update ko kayo sa mga napamili niya. Eh sabi niya konti lang daw yung nilista niya dahil ayan ang bakante. Naubusan na kami ng Chuckie mga langga. At ito naman sa sa mga biscuits. Ayan, naubusan na kami ng Fudgy Bar, yung kulay green, yung Buko Pandan na flavor. Yan ang best seller sa amin. And then dito sabi niya is isang ano lang daw, noodles yung inano niya, nilista. At dito naman, so ito yung kulang. So dito sa Swax, <laughs> sa Swak either. Ito naman ating Kopiko black na single. So ito yung kulang dito sa aming. So yung ibang okay pa naman. Ewan ko kung Nailista ba ito dito ni Habi? Ayan. So, ubos na yung ano natin, yung tomato sauce at saka yung Hans pork and beans. Ayan, naubos. Dito sa ibang ano, dito sa tuyo, tsaka suka, meron pa naman, marami pa naman yan. So, ang pag-aano na lang, i-arrange ko yan para magmukhang puno siya. So, yan lang naman ang technique. At dito sa chichirya, may mga wala na, may mga pangalan, <laughs> ibang brand na ubos na. At lalo na dito sa harapan, so dito talaga ang unang nauubos dito sa harapan, yung mga maliliit na chichirya. Yan lang, so mamaya pagdating ni Habi, mag-ano tayo, mag-haul tayo sa mga napamili niya.
A few inches later.
At dahil dumating na nga ang asawa ko mga langga, kaya pagbuksan ko muna siya ng pintuan.
Hello, big phone.
Ay,
Hala. <laughs>
At dahil magaan nga lang itong karton, kaya pinasok ko na agad dito sa tindahan. Medyo may kalakihan nga itong karton pero magaan lang naman siya kaya kayang-kaya na ng inyong langga. Sinunod ko na rin itong mga chichirya sa pagpasok dito sa aming tindahan mga langga dahil itong asawa ko ay naghuhugas pa nga ng kanyang mga kamay.
So, hello! Ayan, dumating na si asawa mga langga. At ayan, nabuksan ko na siya. So, bali, total of 3,069.25. Itong lahat na napamili ni Habi. So, isang box at limang sandubag. Ayan. So, more on chichirya yung nasa sandubag. So, dito, ito naman ang laman. So, meron tayo ditong inayos ah. Meron tayong ano, chichiryang maliliit na limang pack. So, ayan ang kasama. Nilagay ko na dyan. So, ayan. Ito yung laman ng isang karton. Dalawang tay ng Swap Bear Brand. So, ayan. Nakakuha pa si Habi ng ano, may isang pa-free sa Nescafe Creamy Latte. Isang tay. At may isang tay din ng Cerelac. Ayan, may isang tay ng Greatest White. Meron tayong Ipiap. At may Fudgee Bar na chocolate, isang pack. At dalawang Fudgee Bar na green. So, ito yung pinaka, ano, babenta sa tindahan ko. At meron tayong, ayan, Chicken Mami. At isang pack ng Walker. Yan, Walker. Tatlong pack ng Choco Mani. At may kasama pang bar nuts. Yan. Ang bar nuts is 6 na pack. So, bali ito pa yung kasama sa 6. Meron ding isang tay ng Kopiko Black. Isang tay din ng Milo. May isa pang tay ng original Nescafe single. Isang pack ng biscuits na Hansel. Bali, 4 na pack pala nitong Choco Mani. At ayan, may ano pa dito, may tatlong Century Tuna na spicy. At ito pa yung kasama. Ayan. So, bali, 7 lahat.
Ayan. At may isang, ayan. So, bali dalawa pala ito kasi na, ano na yung isa. So, bali dalawang pack ng Chuckie. At isang jumbo. Jumbo na bubble gum. Kasama na rin itong choco or choco mocho. Ayan, kasama pa tong ano, Mamasita na oyster sauce sa carton. Ito din, ang Eden cheese, kasama pa ito dito sa loob ng karton. At may dalawa pang Del Monte na tomato sauce. So ngayon ay i-display ko na itong napamili ni asawa kasi natulog pa siya. Yung mga chichirya kay asawa talaga yon. Pag aga lang kami ng ano, mag-grocery. So siya ang maglalagay sa ano lagayan ng mga chichirya. Ngayon, ang i-display ko lang ay itong nakalagay dito sa carton. So bahala na si asawa dito sa mga chichirya. At pag magising na siya ay sa kanya yan, nakatukang chichirya. Kaya ngayon ay magdi-display lang muna ako. I-display ko muna itong pinag-haul ko sa ano sa carton. Keep on watching mga langga.
Dahil tulog pa nga ang asawa ko mga langga, kaya ako na muna ang magdi-display nito mga napamili niya. So ayan, dahil kinulang nga tayo sa height mga langga, kaya kung todo, kinto na ang ginawa ko dito para maabot ko lang sa pagsampay ito mga paninda ko. Pero dahil hindi na nga kayang abutin pa mga langgayan, pumatong na ako dito sa aming upuan. At ayan, patapos na nga ako dito sa mga kape sa pagsampay mga langga, kaya medyo maganda na rin tingnan itong aking coffee section, kaya maligaya na nga ang puso ng inyong simpleng tindera mga langga. Medyo marami-rami na rin ang nabili ni Habi sa halagang 3,000 pesos mga langga. At ang susunod ko namang i-display mga langga ay ito na mga biscuits and cupcakes. Thank you for watching. See you on my next vlog.